Hello guys, makagulay na ako sa batong. Nahinog naman ni guys, eh. Nasa bunga oh. Dali ra kay guys oh. Mag kuan lang ta guys, harvest ta sa batong duha ka buok. Huy, ta ako. Huwag kang mamaak. Naara guys, oh, nakakuha tag upat ka buok guys. Makasagol na ta sa law eh. Daghan kay kamigas. Pero daghan pa siya bunga guys, oh. Napa diha guys. Hala. Makagulay na ta guys. Then guys, manguha ta og kuan kanang siling haba or kaguko dito sa pi. Nara guys. Manguha ta ni guys kay daghan na siya bunga guys para mamulak na pud siya. Lahi ni nga punuan guys, lahi pa dito sa pikas. Ya daghan man siya guys oh. Eh kung maghangin man gud mi guys, kung maghangin og kusog guys, mga lagpot man ni di kuhaon na lang nato kaysa malagpot. Nara guys oh. Nara oh. Hey guys oh. Daghan tag nakuha guys. Dayon nakakuha tag isa ka okra guys. Ano guys oh. Nakuha na to tanan ang iyang bunga. Dayon guys, na may isa ka okra diri guys. Kuhaan sad nato guys. Dako naman ang okra guys. Nara guys, oy, lami kay ni sa dinengdeng or lawoy guys. Kunin na natin guys. Di na nato ni paabten og kuan guys, magulay ta. Nara guys, oh, naa pa gyud siya duha guys. So, kumpleto na ni guys, na manguha din kog talbos ng kamote. Oh. Yan ako isda didto nga gi-bake. So okay na guys. Solbad na ang kuan ani, ang panihapon. Naa pa diri guys, oh, napay itong kuhaon guys. Napay nabilin. Kay kung hanginon man gud guys. Mga kuha man ni guys kung hanginon. Kaya lami kay ni siya ibutang guys ha, bisan unsa imong luto, tinula, paksiw, mag-adobo. So yun guys, atong nakuha. Nya manguha kog kuan guys, manguha kog talbos ng kamote. Manguha tag atsal guys kay gusto ko green, gusto ko din ni guys ba. So kuha na to ni atsal.
Hapit na siya mahinog, guys. Mahinog. Hapit na siya mahinog. Asa pa man dira? Ay, gagmay. Gagmay pa dira, guys. Asa pa man yung uban nga makuha? So isa gagmay pa man sila, guys, oh. Hala. Nakuha lagi diri, guys. Wala lagi diri. Nahagbong. Nga nahagbong ang atsal dinha, guys. Hinog na ang atong talong, guys, oh. Kung tanaw nato ni, pwede na ba ni? Ay, gamay pa. Na po diri, guys, pero gamay pa man, guys. O mga gagmay pa man atong atsal. Di pa man nato makuha. Isa ra man atong nakuha ang atsal, guys. So, hindi bunga diri sa talong. Ah, nagbulak pa ang talong, guys. Gamay pa ang bunga. Wala pa tayong makukuha. Wala pang makukuha sa talong. So yun, guys. Manguha na lang tagkuan, guys, kalamansi. Kasi sa kalamansi, guys. Sa kalamansi may makuha na tayo. Ayaw ko nung mahinog na siya. Asa ba yun? Marami nang makuha sa kalamansi, guys. Hinog na siya. Hinog na. Kuan mo good, guys, kanang napakudaghan kalamansi. Pero di ko gusto nga kuhaan ni padagkuan pa lang gid na ako di niyo. Ano ko dito sa pikas.